Hi everyone! So dito na naman tayo <laughs> dito lang yung gagawin natin sa condo. Ang gagawin talaga natin eh magluto, kumain, at maligo doon sa, tawag doon? Sa pool nila. So ngayon dito tayo ngayon mag-prepare kaya tabi tayo ng ating food. Ay, ano gawin yan? Ano yan?
Ah, para siyang ano?
Ginamos? Ano yan? Ay, ano ba yan?
<laughs> Para siyang tawag dito, prito, prito lang.
Ah, prito. At ito, explain mo muna, anong lulutuin ba natin
Ah, meron tayo ditong ano, maliliit na isda. Nilagyan ko siya ng
So parang anong pagluto yan? Ah, parang ano ngayon?
Deep fried.
Deep fried ang tawag. So at ano pa?
Tapos, meron tayo dito sa kabila na
Na
ampalaya.
Ah, ampalaya. Anong klase ng ampalaya? May smile or may love or ano?
Sad.
Sad? Bakit sad?
Kasi Walang dada.
Dahil dito. Walang pera.
Dahil dito.
<laughs> Ako nga sad din ako.
Jadi emphasize ang
<laughs> Ah, sad kay na judi ng ad-ad kay ang judi sing sa kuan. Ah, Tapos ako sad pud ko kay ko pagli kay ko pakalingi kay akong liog eaters.
correct. Dahil eaters ni aw aw.
Aw ad-ad gyapon. Aw dada piste. So ngayon mga ma'am, siya pa yung nakaset dito sa pagluluto.
Yes.
At dito naman si Bakang sa gilid. Ayan.
Hi, kakaligo ko lang para fresh.
Pero parang fresh siya, pero pinapawisan ka nakakaagad.
Huwag ka na gumawa ng issue.
Fresh or ano? Fresh, fresh lang.
Fresh talaga. Katulad niya fresh, maraming chikinini.
Ha? Bakit si Kinini? Agad, kasi, bakit si Kinini
Kinini chikinini ah. Pero pa sa dibdib.
Ah, ay, si Bako.
Anim sa dibdib.
Anim sa dibdib. Patingin nga. I-expose mo muna yung ano.
Oo.
Yung si Kinini.
Tapunan ko tayo daw.
Oh, dito tayo. Ang sarap.
Uy, maayo ka makapatimpla na ba yun? Tanay magic sarap.
But nimo eh.
Ilagom lagi na day.
Lagi ginamos, lagi ginamos.
No?
Oh, ito ba siya
Ano sa kana niyo?
Mo pagpalit ani gapon. Uy, ikaw ba nagpalit ani?
Kasi gidugmo ka sa yung pag-ayo din.
Gidugmo pa rin na ako.
Nga kuan ang tinai.
Ayan, ang sarap. At thank you. Asan yung pagmukha? Thank you muna kay ano, kay Ate Cookie. Ito pala, oh. Thank you so much kay Ate Cookie kasi binigyan niya kami ng bags. Ito yung bags na binigay ni Ate Cookie sa akin. Ito yung bags na binigay ni Ate Cookie. Ang anong tawag ito na bag? Ah, Vintino Garavani. Garavani, di ba? Garavani na bags yung binigay ni Ate Cookie. Ito yung lagayan. So, Aguilar in Paris. Thank you so much kay Ate Cookie kagabi. At ito yung binigay niya kay Bakang. Ano, wala. Basta parang bininta na. Sa ala, sangla na ang ano, bag. Ah, wala pa pala. So, ayan oh, ito yung bag ni Bakang na binigay ni Ate Cookie sa kanya. Maganda. Ah, Givenchy ang brand na kanyang bag.
Si Ate Cookie pala, ay yung mga brand na binibenta ni Ate Cookie is mga brand.
Original.
Mga original talaga. Oo. So, malay mo, baka ma-invite na kami ulit at sa mga gusto bumili ng bags ni Ate Cookie at mga damit, mga pantalon, pero mga original ha, doon na tayo bibili. Di ba? Ito, oh, ganda. So, next natin gala ngayon, Kang, asan ba tayo?
Punta tayo Quiapo, Baclaran at Green Hills.
Paano bakit Green Hills? Bakit ang dami?
Ay, kasi si Justin punta ng Green Hills.
Oo.
Magpaayos ang phone. Ito, tingin lang tayo dun. Kahit walang pera.
Kahit wala tayong pera.
Oo. Tapos, punta naman tayo ng Baclaran. Tingin lang din tayo kasi marami daw mga murang kuan, may mga taga 3 for 100 pesos.
Pwede naman, Pwede naman tayo tingin tapos sabay.
Ay!
Sabay, sabay.
Hinto na natin yan, Julang.
Sabay Sabay nakaw.
Hinto na natin yan, Day.
Paano tayo maghinto? Wala tayong pera. So dapat, may ano, kasi wala tayong pera eh. Dapat ganun. Di ba? Talaga yan, parang, ay miss, magkano to miss? Tapos pag lingin-lingin ganun, agad, tapos sabay, dukot, ganun.
Ay!
Oo, kasi wala tayong pera, wala tayong pambili. Nakitira na lang tayo dito sa Condo.
Baka maniwala yung mga followers Oo.
Na hindi atin. Di ba?
Tapos punta tayo ng Quiapo. Nakapunta ka na ba ng Quiapo?
Magsimba lang. Oo. Oo.
Punta ka na?
Oo.
Simba ka?
Oo.
We, Picture.
Kaya nga. Pictures. Nagtagal ako sa Maynila. Dito sa Maynila, tagal ako dito. Sa Quiapo. Dito ako sa Welcome to Maganda.
So, kung nakapunta ka na ng Quiapo, ilan yung Santos doon?
Hindi ko binili ang Santos doon. Alam mo naman ng ano. Ano ako ng Santos?
<laughs> Ilan ang Santos doon kung nakapasok ka?
Ano ako?
Nakapasok ka sa labas lang.
Nakapasok ako siguro 350.
O, ilan ang Santos? Ha?
350. Santos.
Seryoso?
Oo.
Bilangin natin mamaya ah.
<laughs>
Ay, punta kami ng Quiapo para ma-experience din natin ng Quiapo tapos magsimba na din tayo.
Ano i-pray na? Ano kung mapunta ka ng Quiapo, anong gusto mong hilingin doon?
Ay, ako dahil noon pa man, good health lang talaga. Kahit walang pera.
Ah, kahit wala kang pera.
Kasi naman, tapos magkasakit pa, wala pa.
So, paano yung good health lang talaga?
Good health lang talaga, wala ko ibang wish.
Paano kung wala kang kakainin kasi wala kang pera, gato?
Dahil sanay naman tayo sa ganyan. Kasi dyan naman tayo.
So, ano, kakain ka lang ng, ano, hangin lang kakainin mo.
At least tayo, tayo, tingnan mo yung tiyan mo, loblobo na.
Sa akin, ano talaga sa akin, pera.
Sa akin naman, good health. Lalo na sa parents ko, sa mga kapatid ko.
Pera.
Kasi ang pera, pwede naman kitain yan.
Sana,
I mean, magtatrabaho naman tayo.
o so paano ba kikitain? Ngayon, wala kang pera ngayon. So paano kikitain yan? Nandito lang tayo sa Condo nakatambay.
Kaya nga mag-vlog. Punta ka tayo ng Quiapo, sabay, oh, ganun.
Ay, sabay. Sabay ganun. Sabay, sabay tuktok. Tapos, ganun, nga nga.
Ganon.
Oo.
Ipasakay.
Ay, si Lalay, Lay, ka na ikaw, Lay. Si Lalay dito, si Lalay.
Oh, lalay ba tayo?
Lay, Lay.
Uy, Lay, kumusta si ano nito sa pakan mga buaya, Lay?
Kira dahil.
Dapat Lalay sa si Gab-Gab si Lalay, di ba?
Wow, lalay ka din din.
<laughs> So yun mga ma'am, nagluto muna kami ng ulam kasi nga, di ba? Ito yung ano namin, breakfast na prepared ni Lalay. Lalay, Lalay 2. O, ayan, so, Thank you so much, guys, and mag-ingat na lang tayo at see ya kasi nga, di ba, magsisimba kami.
Lalay one.
At syempre, thank you so much sa may-ari ng bahay, di bahay. Sa may-ari ng condo na to, si Justin at saka si Dave. So thank you so, so much sa mag-asawa. Mag-asawa! So thank you so much sa inyo sa magpapatuloy sa amin dito hanggang 25. Dito kami hanggang 25 po kami. Nagkamali po yung listahan ng 13 or 12. 25 po talaga hanggang kami dito. Magpapabuhay dito sa mag-asawa na to. Kaya thank you so much sa inyo. Bye! And ayan lang po yung ating ulam for today's video. Okay lang ba yan? So ayan mga mamshi. Oo. So karne kasi, karne, paggabi kasi karne yung ulam namin. So dahan-dahan lang muna, Bakang. Kaya talaga dahan-dahan. So, ay, iba. Galing siya sa Italian restaurant ni Dave. Oh, di ba? Gwapo pala ni Dave. <laughs> At syempre, ano ni, di ba, ni,
Ano, kapatid ni Abi Binay.
kapatid ni Abi Binay. <laughs> Abi Binay. Kumusta ka na, Abi Binay?
Kapatid nga, di ba?
Kumusta ka nga?
Okay lang lang.
Lai, kumusta ka lang? <laughs> Oo. So ngayon, oy, chikinini boy, eh, chikinini boy. Sorry na, ano ko na, bigla ako. <laughs> Ayan guys, ang dami namin dito. So, ano muna? Dandahan, grabe, si Bakang nga nakakamay talaga agad. Sabi ko, bakit na ano, tuyo? Sabi ko.
Kaya kayo?
Hala. Uy, Ginoo ko. Pag nainay, di, Bakang. Uy, Ginoo ko, Bakang, uy.
Sayang ang itlog.
Lagi sa itlog kang. Uy, Ginoo ko. Ano ang itlog, oh.
Kaya kayo ba?
Ano gani mi?
Ano ba?
Hmm? Da, di ba? Oh, di ba? Nagtago si Gabriel ug si Juan.
Maralay.
Lai, pagkaon na, Lai. Lai, ayaw kuha na si ano, Lai, ah. Oh, si Lalay. Butan mo na si Lalay.
Kumain na kayo.
Oo.
Si Lalay. Sige na, Lay. Bye na si Lalay. Sige lang, Lay. Pagsukad lang, Lay. <laughs> So, by the way, yung ulam namin ay ngayon lang yan. Tapos bukas ay, ano, oo, grabe si Bakang, uy, grabe. Uy, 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 grabe si Bakang.
Biyaan ba yun?
Nabiyaan, bigla.
Yun, para magamit ang plato.
Nakinamay na lang kami.
Ay!